Balikan ang isang karaniwang buwan at makakahanap ka ng mga kaganapan, holiday splurges, birthday blowouts, walang katapusang catch-up na umiiral dahil iyon ang ginagawa ng mga tao, hindi dahil pinasulong nila ang iyong buhay. Nakikita agad ng isang Sigma na lalaki ang pattern na iyon. Bilang isang nag-iisang lobo na uri, siya ay nakawire na alisin ang anumang custom na nakakaubos ng oras, pera o pagtuon ng hindi ibinabalik ang tunay na halaga. Maaaring lagyan ng label ng karamihan ang kanyang mga pagpipilian na kakaiba o kahit na bastos, ngunit ang bawat hiwa ay sumusunod sa solidong lohika. Sa video na ito, hahati-hatiin natin ang walong pang-araw-araw na tradisyon na gusto ng lipunan na hindi kayang panindigan ng mga lalaking Sigma. Numero 1, mga piyesta opisyal ng consumer. Ang mga retail na kalendaryo ay ginagawang mga deadline ang pagmamahal. Mga card sa Pebrero, mga bulaklak sa Mayo, mga gadget sa Disyembre. Nakikita ng isang Sigma na lalaki ang makinarya, kopya ng marketing na katumbas ng paggastos sa pag-ibig, mga benta na tumataas ayon sa schedule, at panggigipit ng publiko na patunayan ang pangangalaga sa pamamagitan ng mga tag ng presyo. Mas gugustuhin niyang magpakita ng katapatan sa maliliit at tuloy-tuloy na pagkilos. Pag-aayos ng problema bago ito banggitin, nagpapadala ng tulong kapag walang nakakapansin, nag-aalok ng nakatutok na oras kapag ito ay mahalaga. Ang mga galaw na iyon ay dumarating ng mas malalim kaysa sa anumang bouquet na na-order sa autopilot. Para sa kanya, ang paghihintay ng isang flyer ng layag na magpahayag ng pasasalamat ay nakakabawas sa damdamin. Ginagawang panapanahong komersyo ang tunay na pakiramdam. Habang ang mga kaibigan ay nagpo-post ng mga paghakot ng regalo online, abala siya sa pamumuhunan sa buong taon sa mga aksyon na hindi maaaring i-box o i-refund. Numero 2, ang kanyang sariling kaarawan. Karamihan sa mga tao ay tinatrato ang mga kaarawan tulad ng mga personal na pambansang pista opisyal, mga party, mga listahan ng hiling, at isang social media ticker ng well wishes. Itinuturing ng Sigma Male ang petsa bilang checkpoint. Sinusuri niya ang pag-unlad, anong mga layunin ang sumulong, anong mga kasanayan ang lag, anong mga ugali ang pumasok. Hindi bawal ang pagdiriwang, ngunit walang ginagawa ang isang cake at karamihan ng tao para lapitan ang mga target. Ang pag-asa sa mga regalo para sa umiiral na isa pang taon ay parang walang laman. Ang pag-asa sa iba na ihinto ang kanilang buhay para sa kanyang milyahe ay nakakaramdam ng pangahas. Kung ipipilit ng malalapit na kaibigan ang isang toast, nagpapasalamat siya ngunit hindi niya gagawin ang spotlight. Ang paglaki ay sinusukat sa tahimik na mga pagtaas, hindi sa paghihip ng mga kandila sa ilalim ng mga kamera ng telepono. Bilang 3. Pagkuha ng mga larawan ng lahat, ang pagbisita sa museo ay nagiging isang photo marathon. Ang isang live na palabas ay parang dagat ng kumikinang na mga screen.
Nakikita ng isang Sigma na lalaki ang mga telepono na ginagawang pangalawang kamay na nilalaman ang kababalaghan. Ang bawat snap ay nakakakuha ng pansin sa pag-frame, pag-filter at pag-post sa hinaharap. Wala sa mga ito ang nagpapahusay sa aktwal na sandali. Mas gusto niyang tumayo, sumisipsip sa texture ng musika, sa mga brush stroke, sa paglubog ng araw. Ang memorya na na-root sa buong sensory input ay tumatagal ng mas matagal kaysa sa cloud storage. Nang maglaon, kasama sa kanyang alaala ang mga amoy, tunog at emosyon, hindi lamang mga pixel. Ang isang sinasadyang larawan upang markahan ang isang kaganapan ay maayos. Ang reflex na pagre-record ng bawat tibok ng puso ay parang nakakaranas ng buhay sa pamamagitan ng isang pane ng salamin. Bilang 4, tradisyonal na pamamaraan ng edukasyon ang lipunan ay nagbebenta pa rin ng pangarap. Manghiram ng 10-10 libo sa 18, dumalo sa isang iniresetang programa, magtapos sa garantisadong tagumpay. Isang Sigma na lalaki ang nagpapatakbo ng mga numero at nakikita ang panganib na nakasalansan sa pag-asa. Ang impormasyon ngayon ay nagtatago sa simpleng paningin. Mga pampublikong lektura, open source na mga aklat-aralin, mga dalubhasang forum, mga tagapayo na ipinagpalit ang kaalaman para sa pag-usisa. Gumagawa siya ng curriculum na tumutugon sa kanyang mga umuunlad na layunin sa halip na i-lock siya sa 4 na taon ng fixed structure. May halaga ang mga kredensyal sa ilang partikular na track at kikitain niya ang mga iyon kapag madiskarte. Ngunit tumanggi siyang maniwala na ang katalinuhan ay katumbas ng utang o kailangan ng mastery ng isang registry stamp. Ang kanyang resume ay parang logbook ng mga nalutas na problema at maraming employer ang higit na nagmamalasakit sa ebidensyang iyon kaysa sa anumang embossed na selyo. Number 5, small talk about sports, sports chatter ay nag-aalok ng instant na komunidad. Mga marka, pangangalakal, hula. Para sa lalaking Sigma, ito ay isang loop na hindi niya pinasok. Iginagalang niya ang dedikasyon sa atleta, ngunit nanginginig siya kapag ipinapalagay ng mga estranghero na sinusubaybayan ng bawat tao ang parehong mga standing. Ang sapilitang pagbibiro tungkol sa isang laro na hindi niya napanood ay parang may suot na name tag ng iba. Kung lumipat ang pag-uusap sa diskarte sa pagsasanay, psikolohiya ng kompetisyon o dinamika ng negosyo ng mga liga, engaged na siya. Kung ito ay recycled play-by-plays, mas gugustuhin niyang umikot sa mas malalim na lugar o hayaang tumahimik.
Alam niya na ang pag-post ay maaaring masira ang ibang tao, ngunit ang pagiging tunay ay natalo sa pagpapanggap na nagmamalasakit para sa madaling pag-apruba. Numero 6, pag-scroll ng telepono habang hangouts. Ang mga modernong talahanayan ay kumikinang na may mga backlit na screen. Ang mga text ping ay nakakaabala sa mga pangungusap. Ina-hijack ng mga social feed ang eye contact. Kapag ang isang Sigma na lalaki ay naglaan ng oras upang magkita, ang block na iyon ay nagiging sagradong mapagkukunan. Pinapatahimik niya ang kanyang device, nagtitiwala na bihira ang mga totoong emergency. Ang nakatutok na presensya ay nagpapahiwatig ng paggalang at inaasahan niya ang parehong kagandahang loob. Ang panunood ng mga kasamang naanod sa mga digital na butas ng kuneho ay parang pagbabahagi ng pagkain gamit ang mga hologram. Naroroon ang katawan, nasa ibang lugar ang isip. Kung magpapatuloy ang ugali, paikliin niya ang mga pagpupulong sa hinaharap o i-schedule ang mga ito sa mga may layuning gawain sa halip. Ang pansin ay ang pinakapambihirang pera na alam niya. Ang paggastos nito sa isang tao ay nangangahulugan ng pagbibigay ng lahat ng ito, hindi ang maluwag na pagbabago sa pagitan ng mga notification. Bilang 7, walang pasubaling katapatan sa nakakalason na pamilya. Maraming mga kultura ang unang ipinangangaral ang pamilya, higit sa lahat. Isang Sigma na lalaki ang naghihiwalay sa mga ugnayan ng dugo mula sa nakuhang alyansa. Ang katapatan na walang pananagutan ay nagbubunga ng generational dysfunction at siya ay tumatangging diligan ito. Kung ang isang kamag-anak ay nagsisinungaling, minamaliit, o sumipsip ng mga mapagkukunan, ipinapatupad niya ang parehong hangganan na gagawin niya sa sinumang nakakalason na kakilala. Ang pag-alis ay hindi nangangahulugan na basta-basta siyang nagmamahal. Nangangahulugan ito na lubos niyang pinahahalagahan ang paggalang. Ang tunay na suporta ay dapat iangat ang magkabilang panig. Kung ang pagkakamag-anak ay nagiging one-way drain, ang distansya ang pinakamalusog na tugon. Ang kanyang bilog ay lumiliit ngunit ang bawat upuan ay napupuno ng isang taong nagpaparangal sa kapwa paglago, hindi minanang karapatan. Bilang 8, pag-iwas sa pag-uusap sa pera at politika. Ang mga bawal sa pag-uusap sa pananalapi at politika ay binansagan bilang mga paksa ng hapunan. Nakikita ng lalaking Sigma ang napabayaang lupa kung saan ang kamangmangan ay nagbubunga ng kawalan ng kapangyarihan. Tinutukoy ng mga badyet ang kalayaan sa pagpili. Ang patakaran ay humuhubog sa mga trabaho, buwis at karapatan. Ang pag-iwas sa mga pag-uusap na ito ay nagpapanatili sa mga tao sa kadiliman na nagbibigay ng kontrol sa mas malakas na boses. Binuksan niya ang sahig na may mga katotohanan, kuryusidad at pagpayag na ayusin ang kanyang paninindigan.
Ang mga diskarte sa pamumuhunan ay nagiging mga ibinahaging blueprint, hindi mga karapatan sa pagyayabang. Ang politikal na diskurso ay nagiging paglutas ng problema, hindi sigawan. Ang ilang mga tagapakinig ay nanginginig, ngunit ang mga nananatili ay nakakakuha ng mga insight na maaaring magbago ng mga karera, komunidad at personal na safety net. Karamihan sa mga tao ay umaasa sa mga pamilyar na kaugalian dahil ang mga nakabahaging gawi ay nakadarama ng ligtas kahit na ang mga ito ay nagkakahalaga ng higit pa kaysa sa ibinibigay nila. Isang sigma na lalaki ang sumasagot sa ibang ledger. Pinahahalagahan niya ang oras sa tradisyon, lalim sa pagpapakita at direksyon sa sarili kaysa sa handa na pag-apruba. Anumang bagay na nagpapabagabag sa mga prioridad na iyon, maging ito ay isang naka-iskedyul na paggastos o isang sapilitang pag-uusap, ay mapuputol. Hindi ito paghamak para sa kasiyahan o koneksyon. Ang pagtanggi na rentahan ang mga bagay na iyon mula sa timetable ng ibang tao. Kung saan nakikita ng karamihan ang kaginhawahan at nakagawian, ang Sigma ay nakakakita ng mga hindi nakikitang kadena. Kaya't sinira niya ang mga ito hindi para mabigla ang mga nanonood, kundi para panatilihing nakatutok ang bawat mapagkukunan sa paglago na masusukat niya at kalayaang nararamdaman niya. Sumasang-ayon ka ba sa mga puntong tinalakay ko sa video na ito? Gusto naming marinig ang iyong mga saloobin at karanasan sa mga komento sa ibaba.
Kunin ang librong The Way to a Sigma Wolf kung gusto mong matuto pa lalo sa archetype na ito. Hindi ito para sa lahat. Ito ay para sa mga lalaking handang tahakin ang sariling daan. Kung isa ka sa kanila, i-download ang ebook sa description or type the word sa comment section "Sigma" ngayon para isend ko sa'yo ang ebook. Become the Sigma Wolf. Walk your own path.
Para sa higit pang malalim na pagsisid sa Sigma Male Mindset, siguraduhing tingnan ang aming iba pang mga video. Salamat sa panonood at pagiging bahagi ng aming komunidad.